Mga ma'am sir. Meron po itong ano ng bangka, yung kahoy, yung parte ng bangka na may mga pako, delikado. Baka mapakan ng mga maliligo dito sa Bagasbas. Let's go. Kunin po natin, delikado mga ma'am sir. Ano no? Isa sa mga parts ng bangka, kahoy po mga ma'am sir. Delikado po ito makano, yung ano niya. You know, mga pako po ito na delikado pag ito ay ano, nasa gilid tapos di mapansin, mapakan itong pako, delikado. Kaya tanggalin po natin ito. Sana ay makuha po natin ito. Ano?
<laughs> Ay.
And mga ma'am sir, medyo oy, talagang malakas.
Hindi mo kaya?
Ang bigat, kaya. Di kaya mga ma'am sir. Di kaya, sobrang bigat. Sobrang bigat ng kahoy. Hindi ko kayang buhatin. Kahit pa siya ay ano, you know. Yun. I-timing natin sa paglakas ng alon. Na ito, timing natin para mabuhat ito. Ito. Kaya mga ma'am sir, ang gagawin po natin dito ay ano, babaluktutin po natin yung pako dahil di kayang buhatin, ibaliktad. Kaya gawin po natin mga ma'am sir ay ating pong babalik na rin yung bako para so kung mahanap po tayo ng ano, ng bato. Pukpukin po natin yung ano, yung pako na yan. Mga ma'am sir, oh.
Kaya mo na.